Ak magi ko ba pinggan daw ah.
Kakauna ako, oh, sarap. Sino nagluto ng tinola tayo? Ikaw, no? Sino nagluto na ito? Pait. Ang sarap, ah.
Basta senior ang magluto, nakaka...
10 kilo, nagkasya na yan. Nagkasya sa ano yung 10 kilo. Sarap po. Uy. Iba yung ulam ng gabi. Ito tanghalian lang. Pagkatapos namin kumain ng merienda, tinola naman.
Lara, unay ne.
Sarap.
Oh, damihan ko na.
Sarap.
Ako, kain na nga ako.
Masarap.
Sarap talaga yung tinola.
Sarap-sarap na. Masarap-sarap na. Kabaya marang ikaw na eh. Lalo inda tata ang pamiriso ako. Oo.
Kasya yan, 10 kilo yan eh. Walong pamilya lang. Kaya sobra.
Ay, nagkano ko sa una ka. Aliya.
Okay. Oh, kami hindi.
Tawagan mo sila.
Oh, tara na.
Awa, itambat. Kay nakamo. Di ka.
Ah.
Ang ginagawa ko kasi, yung ulam na tanghalian, pag pumunta ako dito, sabay-sabay na. Para parehas ng ulam. Kung ano yung ulam nila, ulam namin, ulam din nila.
Hindi na kayo kinumain. Na si Jack.
Diba mas masaya? Nay, ba't ano yan lalagyan mo? Richel? Ano lasa?
Lasa po manok.
Lasa manok, di ba? Darlene, kain na. Ganda ng buhok ni Darlene, ah. Oo.
Ata mo mahakip.
<laughs> Kandela. <laughs>
Ay,
Ang dami niyan. Parang di naubos, ah.
Hindi na uubos.
Yan yun talaga pag ano eh, galing sa itaas.
Oh.
Yan.
Papaya, papaya.
Bali yung ganitong style na ginagawa namin. Bago-bago pa lang po yung pagluluto. Kitchen.
Kasi nung kadalasan dati, binibigay na namin.
Ay,
Bahay-bahay, kanya-kanya.
ay, panakot.
Ang ginagawa nila, yung binibigay, kasya nila sa buong maghapon, umaga hanggang gabi na. Ganon. Eh ngayon, ginagawa ko, niluluto ko na. Kaya ngayon tanghali pala, ubos na. Kaya sa yung ginagawa ko na lang, iwanan ko na lang sila ng pera para pang bukas naman o pang gabing ulam nila. Ganon. Tapos yung bigas naman ano natin, dalawa sa isang bahay. Ayan, kaya lang natin sinasabi para alam po ng mga bago. Kasi sila po yung team ko. Kaya sila lang po yung binablog ko. Kasi yung ibang sityo, hindi na natin pinapakita yon kasi hindi ko naman sila ka-team sa pagbablog o pag-akyat sa gubat. Kumbaga yung mismong team lang natin.
Dahan, dahan. Dahan, dahan. Ah, tayo.
Kaya medyo maganda yung style natin. Yung ibang sityo, hindi natin na ipipicture, hindi natin napapakita.
Tayo, tayo. Tayo kayo po.
Tapos nga pala, inaano nyo, wala po ako naipon sa sinasahod natin. Ala. Yung mismong bago ko nakilala yung mga katutubo, yung bank account natin is may lamang 1 million yun.
Ay, kaldero, kaldero. Kaldero, Angelin.
Naubos yun. Naubos yun. O, nung nakilala ko sila, may sasakyan na tayo, may farm na tayo, kompleto na tayo. Kaya yung ginagawa natin, bukal sa puso natin to. Ngayon, meron din akong nagiging parte, yung mga gastusin sa bahay, gastusin sa pamilya ko. And then, may matirang konti. Kasi mga binhi naman, dito sagot na natin lahat eh.
Mga kaldero, Angelin.
Lahat ng mga pangangailangan dito, may mga tanim na dito. Ayan, eto, kubo, pinagawa natin. Tayo gumastos dito. Tapos maglalagay tayo ng TV. Tapos solar na kargahan. Pero lahat ng bahay may mga solar naman na. Tapos may sahod din sila sa akin sa vlog, 500 isang tao. Ayan, kahit si Patrick, sila Dalin, lahat meron. Ayan.
Kaldero, Angelin.
Ang galing, parang di nauubos. <laughs> Kanina pa ako, tinan mo, ang dami pa rin. <laughs> Parang, ang galing ng kaldero na yun, Naya. Parang may ano, kakaiba sa kaldero.
Yun na nga.
Isipin nyo, parang di nababawasan. Ha? Ang galing, no? Sana ganun na lang, no? Parang di tayo naubusan ng ulam.
Ninenervyo.
Oo. Ang galing.
May
Kaya yung sinasabi niya na, ano, ang dami pa nagko-comment. Sabi, kesyo, ginagamit daw mga katutubo. Siyempre, para makinabang din sila. Ako nga wala, konti lang pakinabang. Ang pakinabang ko lang is yung nakilala niyo ako. Yung sa, oo, di kaya, sa future. Pero yung sa ngayon sa ano, meron din. Pero pantay lang. Parehas lang tayo. Hindi naman tayo mapanglamang sa kapwa. Kahit walang video, kahit nung pa. Kaya alam ng mga nakakilala sa akin yan.
Kaya huwag kayo masyadong mapanghusga sa kapwa. Yung ginagawa natin, hindi mo pwedeng sabihin na sasabihin nyo poverty porn. Sus, grabe naman kayo. Hindi poverty porn yung ginagawa natin. Meron pang paggawa ng damit, poverty porn. Sus me, kayo tumulong. Dami-dami yung pera eh. Di ba hindi nyo magawa? Oh. Ako, ang nagagastos ko sa isang buwan para sa pagtulong sa kapwa, inaabot ako ng 400,000 sa pagtulong lang yun. Siyempre may gastusin din ako sa bahay, saka sa pamilya ko. Oh, maliit ba ang 400,000 monthly para sa kapwa? Sabi ko sa inyo eh, huwag niyo masyadong hinuhusgahan. Masama yun. Di ba? Oh, buti pa si Patrick, sarap ng kain, oh. Oh.